Dear Kuya Rex, maliwalas ang simoy ng hangin sa Davao City. Isang ordinaryong umaga na puno ng pangako. Ako si Kyle, at ito ang aking hometown. Isang lugar kung saan ang mga pangarap at realidad ay magkasalubong. Marami ang nagsasabi na mahitsura ako, matangkad, may magandang katawan, at may ngiting kayang paibigin ang sinuman. Nung high school ako, ako lagi ang hinihirang ng aking mga guro na maging Mr. Intrams. At sa tuwing ako ay lumalaban, parang nasa akin na ang korona. Hindi ako nabigo. Sunod-sunod ang aking mga panalo. Dahil dito, hindi maiwasan na maraming mga babae at maging ang ilan na kapwa ko lalaki ang nagpapakita ng interes sa akin. Ngunit sa gitna ng lahat ng atensyon na iyon, nananatili akong nakatutok sa aking pangarap, ang mag-aral ng mabuti at makapagtapos, at maiahon ang aking pamilya sa kahirapan. Wala sa aking isip ang pag-ibig o relasyon. Akala ko sapat na ang tagumpay sa pag-aaral at pagiging responsable bilang anak. Ngunit ang tadhana ay may kakatwang paraan ng pagbabago ng ating landas. Nang tumuntong ako sa kolehiyo, akala ko ay magpapatuloy ang lahat sa dating ayos. Hanggang sa makilala ko siya. Si Kyle, isang lalaking kapangalan ko. Matangkad, maputi, at may angking kayang humalina kahit sino. Sa unang sulyap pa lang, ramdam ko na ang kakaibang kilig na hindi ko pa nararamdaman. Ito ang unang pagkakataon na magkaroon ako ng malalim na interes sa isang tao. At sa kabila ng lahat ng babae na nagkakagusto sa akin, sa kanya, isang lalaki ako napalingon. Noong una, itinakwil ko ang nararamdaman ko para sa kanya. Nagdududa ako sa sarili ko. Hindi ko matanggap na sa kapwa ko lalaki ako mahuhumaling. Mas pinili kong lumayo at umiwas sa anumang pagkakataong makakasalamuha ko siya. Takot ako baka mahulog ng lubusan at hindi ko makontrol ang aking sarili. Ngunit ang pagkikita ay tila isang biro ng tadhana. Pagpasok ng third year college, inakala kong maging isang ordinaryong taon na naman. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, isang pangyayari ang nagbago ng lahat.
Pareho pala kaming kumuha ng summer class. Doon nagsimula ang aming pagkakaibigan. Sa bawat araw na magkasama kaming pumapasok, sa bawat oras na magkausap sa pagitan ng klase, unti-unti kong nakilala ang tunay na Kyle. Akala ko noon ay suplado at mayabang siya. Ngunit mali pala ako, Kuya Rex. Siya ay kabaligtaran, super bait, maalalahanin at may puso na handang magmahal. Kaya naman sa bawat araw na lumilipas, lalong tumatag ang aming samahan. Dumating pa sa punto na ako na ang mas madalas niyang kasama kaysa sa kanyang nobya. Halos araw-araw kaming magkasama, mula pagpasok sa eskwela at sa mga oras ng klase, hanggang sa pag-uwi. Kahit walang pasok, madalas kaming magkita para mag-food trip o tumambay sa bahay nila o sa bahay namin. Parang kambal na hindi maaring mapaghiwalay. At dito nagsimula ang aking mga pagsubok. May mga pagkakataon kasi na nakikita ko siyang hubad at walang saplot. Hindi ko tuloy maiwasang pagmasdan ang kanyang maskulado at alagang katawan. At lalo na ang kanyang pagkatao, na kahit tulog ay sadyang mahaba at mataba sa aking paningin. Minsan naghubad at nagbihis siya sa harap ko at ang mga sandaling iyon ay grabe ang pagpipigil na ginawa ko sa aking sarili. Ayoko kasing madala ng aking mga pagnanasa. Isang araw noon, Kuya Rex, nahuli niya akong nakatitig sa kanya. Sa halip na magalit, ngumiti siya at nagbiro pa. "Baka pinagnanasahan mo na ako ha." Sabay lapit sa akin at pilit na ipinahawak sa akin ang kanyang kamay. Ngunit sa takot na mabisto, nagkunwari akong walang interes at hinila ang aking kamay. Alam kong nagbibiro lang siya, ngunit sa likod ng biro na yon, may bahagi sa akin na nangangarap na sana totoo. Sana totoo ang lahat. Lalong lumalim ang aming samahan. May mga pagkakataon na pati lakad o kahit sa pagdiriwang ng anibersaryo ng kanyang nobya, pinipilit niya akong sumama. Minsan na akong tumanggi, lalo na't nagkaroon na sila ng away dahil sa sobrang close namin.
Hanggang sa isang araw, nakita ng kanyang nobya ang aming palitan ng text na may "I love you bro." Para sa amin, normal lang yun, ngunit sa kanyang nobya, yon ay isang malaking issue. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi ko maiwasang mahulog ng lubusan. May mga sandaling nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin na puno ng pagmamahal. Nang tanungin ko siya kung bakit, tumawa lang siya at sinabi, "Kung babae ka lang sana." Ngunit kahit gaano kalalim ang aming pagkakaibigan, wala sa amin ang naglakas ng loob na aminin ang totoong nararamdaman. Dumating ang araw ng aming pagtatapos. Sabay kaming nagtapos ng kolehiyo at alam ko na may mga bagong kabanata na na naghihintay sa amin. Sinabihan ko siya na balak kong pumunta sa Maynila para mag-apply papuntang abroad. Sa puso ko may bahagi na nangangarap na pigilan niya ako o kaya'y hihingin na samahan siya. Ngunit ang realidad ay masakit. May sarili siyang mga plano at wala na ako doon. Kaya kahit masakit, tinanggap ko na lang na hanggang doon na lang kami. Isang matalik na magkaibigan na may pusong puno ng di masabing salita at mga pangarap na hindi natupad. At iyon ang katapusan ng unang kabanata ng aking kwento, Kuya Rex. Magpapadala ulit ako ng pangalawang kabanata sa aking kwento at yun naman ay isasalaysay ko ang mga nangyari sa amin pagkatapos ng aming graduation. Hanggang dito na lamang, maraming salamat sa pagbasa sa aking unang liham, Kuya Rex. Lubos na nagpapasalamat at gumagalang, Kyle. Maraming salamat sa pagpapadala ng inyong sulat, Kyle, at aming susubaybayan at hihintayin ang inyong pangalawang sulat na isesend sa aming Gmail. At sa ating mga solid listeners, kung gusto nyo rin na magpadala ng inyong sulat, mag-send lamang sa aming official Facebook page at Gmail account na nakapin sa ating comment section sa video na ito. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Kumakapot na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng paligid. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ako'y sasalubungin. Ooh. Nais kong sumibol na kapiling ka at sulyapin natin ang ating bukas. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo ang aking gising hanggang sa pagtulog. Sa'yo umiikot ang aking mundo. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Hanap ko, hanap. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin. Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang aking tingin. At isa lang ang sinasabi ng pintig, ako'y sasalubungin. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib.
Sa isang sulyap mo lang, parang yakap mo na ako, at ang mundo'y gumagaan.